Ayan guys, for today's video, ayan, tayo ay mag, uh, pa-parcel opening. Uh, bumili tayo ng ating uh, marble na sticker. Ayan. Well, actually, ano yan guys, uh, pang kitchen. Yung table kasi namin, ayan, kung mapapansin nyo, tingnan nyo yung aking table. Ano yan, uh, rattan. So, mahirap siyang linisin, kailangan i-brush tuwing after kumain. So, nag-decide ako na para punas-punas lang kami. Ayan, nag, nalalagyan natin yan ng, uh, ng ating marble sticker na pang kitchen. Ayan. Iaano ko guys, so unboxing tayo ngayon, isi-set up na natin kung at i-arrange na natin. Pasensya na kayo sa aking boses kasi may ubo ako, ayan, may lagnat. Pero kailangan kong mag-upload ng video for today's video. Ayan, kaya nga nag-voice over tayo kahit hindi maganda yung ating boses. <laughs> Ayan, so ayan guys, sinukat natin ng ganyan. And then, ikakat natin yan, yung ating uh, ng pantay na pantay para po maganda po yung lapat sa ating table. Ayan. And then mamaya, <clears throat> ayan, kinakat ko na yan dyan. Pasensya na kayo guys, masyado tayong maganda ngayon. Alam mo yung feeling na hindi na maganda yung boses mo, lalo pang hindi gumanda dahil sa ubo at sipon. <clears throat> Ayan, nainip na po ako. <coughs> Dahil nga sobrang haba at sobrang tagal ng pagkakat ko. Alam niyo naman, pag nagkakaedad na guys, nahirapan tayong ano, it, it, igupit ng tama yung ano, ano, nanginginig na po yung kamay, pasmado na. So, ayan. Ito na guys, yung ating finished project. Ayan po. Diba? Ginalingan ko.